Magkano yung dalawa? 100. Dagdagan mo pang isa, te. Kasi ano eh. Te, sa akin, te, kahit tatlo. Sa kanya yung isa. Hindi ano eh. Alaga yan eh. Parang, to may yung isa, ano nga yun oh. Yung 160. Ito na yung binili ko doon sa tindahan ni ate. Tatlong tilapia. Tig 50 isa, bali 160, 150 yan. Tatlong tilapia. Tapos yan, kanin. Tapos Coke. Masarap kasi yung tilapia dahil healthy. Yes. Masarap ang tilapia. Matagal na akong hindi nakakain ng isda. Puro gulay na lang, karne. Kaya isda naman ngayon. Isdang tilapia. Ito yun, oh, di ba? Ang sarap. Anyway, sana ganito lagi. Araw na. Kasi di ba nung nakaraang araw puro na lang ulan ngayon. Umaraw kahapon, ngayon naman. Sana ganito na. Kung umulan man, matagal-tagal muna. Di ba?
Mahirap kasi yung ulan ng ulan. Maapektuhan ka pagpasok mo. Diba? Kaya ano, mas maganda talaga yung araw, umaraw. Yes, simpleng buhay lang ako. Bibili lang ako sa tindahan tapos dinadala ko sa bahay, kinakain ko. Minsan naman nagluluto ako yung mga mumurahing ulam, gulay, isda. Yung karne paminsan-minsan lang. Mga dalawang beses lang isang linggo. Kasi ano din eh, iwas din ako sa tumaas dugo ko dahil high blood ako eh. Yung mga kinakain kasi ng high blood, prutas, isda. Kaya yun, di ba ito, tilapia, isda. Ganun din ako, bibili ako sa palengke. Ito, 150, 50, 50, 50. Bibili ka sa palengke, mga ganito rin presyo eh. Kaya bibili na lang ako dyan sa labas, may nagtitinda si ate. Diba, pag bibili ka ng ganyan sa palengke, lulutuin mo, bibili ka pang mantika. Tapos doon sa palengke, minsan pag nataon ka sa yung mahal, mahal yung presyo ng bilhan mo, di ba? Lugi ka, mga 200 na yun doon. So, practical lang, bumili na ako ng luto. Tapos, kinain ko na ngayon. Ang sarap niya. Kinamay ko na kasi ano na nga, kutsarahin na nga. Kasi mahirap yung kutsara kasi. Minsan pag kinamay yung isda, parang mas maayos. But anyway, para formal, ano na lang, ikutsara na lang. Masarap ang tilapia, guys. Anyway, thank you for coming. For coming, for what? Thank you for watching. Kamali lola niyo. Ayan. Have a nice day to all.